Hello po, ako si John, thirteen years kidney transplant. Ngayong araw na to, eh, ipagluluto ko kayo ngayon. Since na may napanood ako ngayon nagte-trending about sa sardinas. Uh, meron kasing isang content creator na first time daw kumain ng sardinas. Eh, diring-diri siya dahil first time niya kumain ng sardinas. Pero hindi ko siya ma-judge since hindi ko naman siya kilala personally. Eh, baka nga first time, di ba? Kaya hindi niya alam kung anong lasa ng sardinas. Pero nakakapagtaka din na halos lahat naman siguro tayo eh nakakain na ng sardinas. Pero itong video na to, eh para lang po ipaunawa sa mga bata na masarap din ang sardinas. Healthy po ang pagkain ng sardinas basta in moderation lang and huwag nating araw-arawin. In today's video, ang gagawin natin, eh bibigyan natin ng katarungan kung gaano ba kasarap magluto ng sardinas. Kaya naman bumili tayo ng sardinas. Ito. Ito yung napili ko, yung Mega Sardines. Ituturo ko sa inyo, lalo na sa mga batang nanonood sa akin, na gagawin nating healthy at masarap itong sardinas na to. Kaya hindi ko na papatagalin to, magluluto na tayo ng sardinas.
Ito na pala yung mga ingredients na gagamitin ko. Dalawang tali ng pechay, isang bawang at sibuyas. Tapos maglalagay tayo ng paminta. At syempre, isang lata ng sardinas. Siguro naman meron kayong idea kung anong lulutuin ko. Bago yun, hinugasan ko muna yung mga pechay. Pinagsama-sama ko lang na parang chopstick. Saka ko hiniwa na maliliit. Ganito kasi yung gusto kong hiwa sa mga pechay, yung maliliit. Sakto, breakfast ngayon, kaya masarap pa magiging almusal ko. After ko mahiwa yung pechay, hinugasan ko ulit. Tapos nagready na ako para hiwain ko yung bawang at sibuyas. At syempre, kapag ako nagluto, maraming bawang at marami ring sibuyas. Yun kasi yung sikreto ko para lalo na maging masarap yung mga niluluto ko. Hindi na kasi ako naglalagay ng kahit anong pampalasa. Asin at paminta, okay na okay na ako. Minsan nga, hindi na ako naglalagay ng asin. Kaya yung mga niluluto ko, nasasanay na rin ako na wala ring lasa minsan. Pero kahit papaano, masarap naman. Try nyo yung ginagawa ko, promise, magugustuhan nyo rin. Nagpainit na pala ako ng kawali. Tapos, naglagay ng mantika. Sinunod ko na rin yung bawang at sibuyas. Ginisa ko ng mabuti para lumabas yung aroma niya. Naglagay ako ng generous amount ng paminta. Hinalo-halo ko lang para maluto yung paminta. After nun, sinunod ko na yung sardinas. Actually, ngayon na lang ako nakapagluto ng ginisang sardinas. Kasi para sa akin, unfair na hindi magugustuhan ng mga tao to, lalo na mga Pilipino. At sigurado ako, maraming bata ang maku-curious. At sobrang unfair din sa mga bawat Pilipino na pinagtatawid ng sardinas para makakain lang ng tama. Kaya na naman ako gumawa ng video para patunayan sa inyo na masarap ang sardinas at healthy pa. Kaya sana huwag niyo mamaliitin ang sardinas. Dahil sa sardinas, marami nakapag-survive. At sana yun ang tatandaan nyo palagi. Anyway, ganun-ganun lang, naluto ko na yung ginisang sardinas natin na may pechay. Kaya naman, samahan nyo ko para tikman to.
Ayun, ganun kadali lang. Naluto na agad natin yung sardinas na inaarte-arte ng isang content creator dyan. Yan, oh. Sarap niyan. Diba? Paarte-arte siya. Mm. Tapos, sasabayan nyo ng bahaw na kanin. Oh.
Actually, breakfast ngayon. So, kakain tayo ng breakfast. Sardinas nga lang. Hindi, joke lang. Ayan, no? Sarap-sarap kaya nito. Pero again, dapat ang pagkain ng mga ganito or kahit ano namang healthy pagkain, pag napapasobra kayo, eh nagiging masama, di ba? Like kumain ka ng mga beans. Pag napasobra ka, tataas ang uric acid mo. Basta lahat ng pagkain, in moderation lang talaga. Kain tayo. Tapos. Again, bago matapos tong video na to, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. And ingat po kayo palagi and God bless sa atin lahat.